Ay, umulan na naman. Ano na naman ulan diri kaya? Wala nang tigil at wala nang humpay ang ulan. Oh. Ay, grabe na. Maya-maya na ang ulan din sa Maynila, Metro Manila. Hindi na kami halos makalabas din eh. Ay, hindi na halos natigil. Wala na, oh. Oh, Chichi! Wala nang tigil ang ulan.
Oo nga, bagyo na.
Kakaumay na.
Oo, okay na.
Ay, sus.
Mga ubang.
<laughs> Ay, kailan kaya matigil ang ulan din? Diyos ko po. Oh. Oh. Walang tigil ang ulan, oh. Pwede nasa kanta. Walang tigil ang ulan. Ay, ina naman. Paano kami makakalabas nito? Hindi na halos makalabas ng bahay. At ulan ng ulan. Ay, basa na pati dini, oh. Basa na, wala na kami pamunas. Halos pamunas na lahat ang aming gawa ng dilig na pati. Lahat na, oh. Nainit lang ng kaunti. Ay, naulan na naman. Ay, puro ulan na lang din. Hindi na man laang kami nasisikatan ng araw din eh. At puro ulan na naman. Oh, ayan, oh. Sagana sa tubig. May tulo pa rin bubong namin, oh. Ay, ano na, <laughs> ano na nangyari? Natulo. Natulo ang aming bubong. Yan, natulo. Lakas ang tulo ng aming bubong. Pati loob ng bahay, naulan na rin. Ay, sus. Ano na ito? It's raining again, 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 again. Araw-araw na wala nang palya, wala nang tigil. Natigil laang mga kalahating oras, pero na dito na naman, ulan na naman. Nangyari sa amin dito. Kaya naman si Talia, ay ito, tulog na naman. Yan lang ang gawa ni Talia dito, tulog. Hindi man lang makapasyal si Talia rito sa Maynila. Hindi makalabas. Gawa na hindi naman makakalabas kasi baha sa labas. Tapos ako, wala na ring ligo-ligo. Hindi na rin ako nagliligo. Kasi nga, malamig. Malamig ang pagligo.
Ah. Oh, wala nang ligo-ligo, oh. Haggard na, oh. Wala na, oh. Ulan na naman. Malakas ang kulog. Pati ang mga nilabhan namin, oh. Nandyan sa labas, oh. Hanggang doon, papunta doon yung mga nilabhan namin, mga basa pa. Ayan na, oh. Mga basa. Ang mga nilabhan namin, hindi na halos natuyo. 5 araw na. Ay, ay, lakas na naman. Malakas na naman ang ulan. Ayan, oh. Wala nang tuyo-tuyo ang mga nilabhan namin dito. Kaya kailangan namin mag-adikha ng dryer. Baka may gusto mag-donate ng dryer sa amin dito. Talagang wala. Hindi na matuyo yung mga nilabhan namin. Ilang araw na yun sa sampayan. Hindi na halos matuyo. Oo. Nabaha na dito sa bahay namin. Wala nang tigil ang ulan, kauulan. Lakas ng patak. Lakas ng patak. Hindi na rin ako makaligo. Gawa ng malamig. Wala nang ligo-ligo. Ang sarap ng tulog ni Talia, oh. Sarap ng tulog. Ay, sana may tumigil ka naman. Ulan ka at nang matuyo ang aming mga sinampay. Oh. Walang tigil ang ulan. Walang tigil ang ulan. Sana naman ay tumigil ka ng ulan ka at nang ang aming mga nilabhan naman ay matuyo. Wala na kaming asuotin. Oh, wala na kaming damit na susuotin. Halos wala na, basang-basa na. Ay, papasalamat ako pag may nag-donate sa amin ng dryer kaysa kailangan namin ng dryer. Sana na may mabuting pusong mag-donate ng dryer para naman may masuot kami mga damit kasi talagang halos walang tigil ang ulan dito. Wala kaming masampayan dito, oh. Ito lang ang aming ano, oh, walang masampayan talaga. Grabe.